Tila mas lumalalim ang espesyal na ugnayan sa pagitan nina Paulo Avelino at Kim Chiu ayon sa mga usap-usapan sa showbiz. Kung noon ay tila tahimik at palihim ang kanilang closeness, ngayon ay unti-unti na raw nilang ibinabandera ang kanilang relasyon. Ayon sa mga nakakakita sa dalawa, kitang-kita umano ang chemistry at kasiyahan sa kanilang mga kilos at tingin sa isa't isa. Maraming fans ang nagulat sa balitang ito dahil tila hindi nila inasahan na magkakaroon ng romantikong koneksyon ang dalawa. Si Paulo, kilala sa pagiging pribado sa personal niyang buhay, ay tila nagiging mas bukas na ngayon pagdating sa pagpapakita ng pagmamahal kay Kim. May mga spekulasyon nga na posibleng sa darating na Valentine's Day ay opisyal nang ihahayag ng dalawa ang kanilang relasyon sa publiko. Ayon pa sa mga malalapit sa kanila, masaya at kontento si Paulo sa piling ni Kim, at ganun din naman si Kim na todo ang suporta kay Paulo sa bawat hakbang nito. Kung magpapatuloy ang ganitong lantaran nilang pagpapakita ng damdamin, mukhang may bagong power couple na mamamayagpag sa mundo ng showbiz. Patuloy naman ang suporta ng kanilang fans at supporters na sabik ding makita ang masayang kinabukasan para sa dalawa.